Tumulong na rin po ang pulisya upang magsilbing nurse sa isang ospital sa Davao City. Si Jay Lagang sa Detalye Rise and Shine. Jay?
Umayuda na ang pulisya sa kakulangan ng healthcare workers sa Southern Philippines Medical Center o S P M C sa Davao City. dalawampu't dalawang police nurses ang pinadala ng Police Regional Office eleven bilang karagdagang healthcare workers sa S P M C. Tutulong sila sa mga medical frontliner ng S P M C na siyang ginawang main COVID nineteen facility sa buong Mindanao.
They are from different provinces ng ating um, region. So, yung iba dito mga usually mga corporal, P O one. So, yung ating mga dineploy mostly mga single talaga.
Sumailalim kaagad sa training ang mga P N P nurses.
I-spread sila, dili sila in one kay kailangan man gud murag eighty percent S P M C, twenty percent sila sa duty kay siyempre ah uh, basig dugay na biya sila wala sa hospital.
Malaking tulong na para sa Southern Philippines Medical Center ang presensya ng naturang mga P N P nurse. Lalo pa ngayon nga umabot na sa one hundred percent ng kanilang mga I C U beds ang ginagamit na ng mga COVID nineteen patients. Sa datos na inilabas ng S P M C, one hundred percent occupied na ang kanilang thirty-three bed capacity para sa COVID nineteen I C U. Nasa warning level na rin ang ward beds, kung saan ninety-three percent o two hundred eight sa two hundred twenty-three ward beds na ang nagamit.
Evaluate, re-evaluate na mo kung pwede na ba sila ma-discharge o ibalik na mo sa P T N F.
Mm-mm. Mm.
Ana. So, gina re-evaluate na mo.
Mayroong three hundred seventy-eight na COVID nineteen active cases ang S P M C ngayon. Mula dito sa P T V Davao, Jay Lagang para sa Bayan.